Sa tumitinding sigalot ngayon sa West Philippine Sea ay nangangailangan ng Pilipinas ng isang formidable fighter aircraft at isa sa mga kagamitang napupusuan at nais mabili ng Philippine Air Force ay ang mga twin-engine fighter jet na katulad na lang ng K F twenty-one Boramae, Euro Typhoon Fighter at F eighteen Hornet. Kaya sa video na ito ay ating pag-uusapan ang isa sa mga most capable na twin-engine fighter jet sa buong mundo at itinuturing na backbone ng U S Navy sa loob ng apat na pung taon. Nagsimulang development ng F eighteen Hornet taong nineteen seventies. Noong mga panahong ito ay kasagsagan ng tinatawag na Cold War sa pagitan ng Estados Unidos at ng former U S S R o Soviet Union. Sa mga panahong ito, nangangailangan ng U S Navy ng isang medium weight fighter aircraft na versatile at cost-effective. Bago ang pagdating ng kauna-unahang F eighteen Hornet, mayroong F four Phantom at F fourteen Tomcat ang U S Navy na parehong well-capable at mga versatile na mga multi-role fighter jet. Subalit, sobrang mahal ng operational cost ng dalawang fighter aircraft na ito para sa U S Navy. Kaya taong nineteen seventies, nang simulan ng company na Northrop ang paggawa ng prototype para sa lightweight fighter program ng U S Air Force. Ang kanilang naging panlaban ay ang Y F seventeen prototype na isang single-engine light fighter aircraft. Subalit natalo ito ng kumpanyang General Dynamics na mayroong Y F sixteen na kalaunan ay mas nakilala bilang F sixteen Fighting Falcon na isa ngayon sa mga most produced and most successful na single fighter jet ng Estados Unidos. Bagamat natalo ang prototype na Y F seventeen, ay nakitaan naman ito ng napakalaking potensyal ng U S Navy para sa kanilang carrier operation. Matapos ng mga taon ng pakikipagtulungan ng kumpanyang Northrop sa McDonnell Douglas at maging sa U S Navy, nabuo ang isang twin-engine fighter aircraft na mas kilala natin ngayon bilang F eighteen Hornet. Nasa forty years nang in-service sa U S Navy ang mga F eighteen Hornet, kaya nakakasiguro tayong subok at maaasahan ang mga multi-role fighter aircraft na ito sa maraming mga misyon. Patunay nitong maraming notable operations ng U S Navy na naging involved ang F eighteen Hornet, katulad na lang ng Operation Desert Storm noong nineteen ninety-one, Operation El Dorado Canyon nineteen eighty-six, and Operation Odyssey Dawn twenty eleven. Ilan sa mga naging misyon ng Hornet habang isinasagawa ang mga operasyon na ito ay ang pagbibigay ng air defense, close air support sa ground troops, reconnaissance, at pagbomba sa mga strategic target. Narito naman ang overall analysis natin para sa F eighteen Hornet.
Unang-una ang versatility. Ang F eighteen Hornet ay capable na makapag-conduct ng iba't ibang uri ng mga misyon katulad na lang ng air-to-air combat, air-to-ground attack, reconnaissance, and electronic warfare. Pangalawa, proven capability. Ang F eighteen Hornet ay nasa service for over forty years at nakita natin in action sa napakadaming labanan at nai-demonstrate ang capability and effectiveness. Established user base. Katulad ng aking nabanggit sa unahang bahagi ng ating video, maraming bansa nang nag-ooperate ng F eighteen Hornet. Nang ibig sabihin naman ito para sa atin ay mas magiging magaan o mas magiging madali ang maintenance and pilot training programs dahil ito ay readily available. Pang-apat, affordability. Compared to newer fighter jets, ang mga F eighteen Hornet ay mas affordable option para sa Pilipinas, especially ang mga used or second-hand unit ng mga F eighteen Hornet. Ang cons or negative side na lang siguro na ating makikita sa mga F eighteen Hornet ay kagaya ng mga sumusunod. Pangunahin na rito ay ang aging design. Ang F eighteen Hornet ay hindi na latest in terms of technology compared sa mga bagong fighter jet katulad na lang ng Eurofighter Typhoon o di naman kaya ng mga K F twenty-one o katulad na lamang ng mga mas bagong F eighteen Super Hornet. Merong limitasyon in terms of range, payload capacity, and stealth capabilities. Ang mga modern jets ay superior in terms of maneuverability, speed, and sensor technology kumpara sa mga lumang F eighteen Hornet. Sa katanungan naman na bakit ang F eighteen Hornet pa rin ang masasabing good choice para sa Pilipinas, number one reason para dito ay ang budget. Budget kasi ang major concern ng mga bansang katulad ng Pilipinas dahil alam natin na may kamahalan ng pag-ooperate and maintenance ng mga F eighteen. Subalit sa tulong na rin ng Amerika at sa pamamagitan ng magandang pakikipag-usap ay maaari nating itong makuha sa pinaka-afford na price at makakatulong din ng Estados Unidos sa pagmi-maintain at pag-upgrade ng mga Hornet. Pangalawang rason, upgradability. Potential upgrade para sa mga existing F eighteen Hornet sa pamamagitan ng paglalagay ng mga mas bagong avionics, weapon system upang ma-extend ang lifespan and capabilities nito. Nalaman na natin sa video na ito na hindi pala imposible ang pagkakaroon ng Pilipinas ng mga twin-engine fighter jet katulad ng F eighteen Hornet. Kailangan lang talagang laanan ng budget at kailangan lang talagang suportahan ng ating government. Mga idol at kabayan, ginawa ko ang video na ito upang magbigay ng sarili kong opinyon at hindi upang magpakalat ng maling balita o fake news na bibili ang Pilipinas ng mga twin-engine fighter jets mula sa Amerika.
Bagaman interesado talaga ang Pilipinas sa mga twin-engine fighter jet, ay hindi natin masisiguro kung itutuloy nga ba ng pamahalaan ang pagbili ng ganitong mga fighter jet.